Hanggang doon yan sa dulo.
Mm.
Damarigigat dama.
Dami tong ano kanay na oh, may inano pa silang
Mm. Wow!
Oh my
Kanin.
salmon. God.
So, ayan mga ka-dragon, magandang magandang umaga. Ayan, nandito ulit tayo guys. Nakabalik na tayo dito sa Mindoro.
Welcome back. <laughs> Kamusta naman ang Manila?
Oh, ilang, ilang araw lang kami doon.
<laughs>
Talagang ano, balikan lang.
Kami Singapore galing.
Akala nila guys, nagpunta na kami Singapore. So ayan mga ka-dragon, um, uh, syempre sa Ate Joanne hindi na sumama pa uwi, baka sa July pa. Kasi may aasikasuhin pa siya. Yung kanyang estudyante doon, si Charles.
Yung kanyang kan.
Mm, ngayong araw guys, nandito tayo sa kubo ni Kuya Dan.
At tayo ay
Uh, mag-ano tayo ng kamote kasi sabi nila nung nakaraan wala daw laman yung kamote, pero nung hinu may ilang kwan na may mga ilan-ilan din na may mga laman.
hinahaponan nagpan sila.
So tatanggalan na natin ng galay kasi maraming nag-aabang dun sa galay na kwan na
Ah, kami,
Mga buhay din.
humihingi ng
kami rin ang mag,
Taga Salapay.
napangtanim.
Taga Salapay.
kami rin ang magbiyahe ng kamote.
Tatlo tayo?
Oh.
<laughs> Saan natin ibenta? <laughs> Sa bayan.
Sa Divisoria.
Divisoria.
O kayong tatlo magpa-passport na rin kayo, baka maka-Singapore tayo. Charot.
Ah.
<laughs>
<laughs> Sana all.
Ako meron na.
Ha?
Ako meron na.
Ayaw nyo naman asikasuhin kasi si
Nakakuha ka na rin?
Sana all.
Auntie Ligaya.
All.
Sabi niya, eh kayo na lang eh kunana. Bahala ka eh, mabati ka ako na. So let's go mga ka-dragon.
Madi mabalik. Hindi migas.
Back to reality. Yan, mag-aabono si Kuya Dan ng ano, kanilang punlaan.
Jay. Migas ana.
Ganda ng punla niya oh. Green na.
Buti nga, may timing na ano.
Kami, wala pa nakapunla.
Natsambahan niya yung panahon.
Siguro yung sa tinanim natin doon, maraming laman yon.
Tara na, let's go. Mainit na guys.
Mainit na talaga.
Sana
Oo, isang
Ayan, may nasimulan na si Kuya Dan dito.
Parang gusto ko na magkuha.
Sabi ko nga, kung maraming gustong humingi ng galay, dapat magtulong din sila sa pagtanggal. Hindi yung saka lang sila hihingi kapag natanggal na. Inaantay na lang nila na kuwan.
Kaya mga auntie ko may laman to.
Ayaw nilang magpagod.
Ayan, ayun ba?
Ah, nagdadakil gulong na.
Lin, parang gusto ko magtalbo.
Kaya ano daw eh, kaya konti lang daw yung nalaman niya kasi sobrang lusog.
Pwede magtalbo?
Nanyo naman guys, sobrang healthy niya talaga. Oh, ang tataba. Ang lalaki ng kanyang dahon.
Anindot ka, Jay.
Magtalbos na naman, ah?
Anindot ka.
Kaya nga,
Mag <laughs> Opo.
Sayang.
ulam ko rin to kanina pero nabitin ako eh.
Magkuhan ako, mag-take out na ulamin ko nga mamaya to.
Adi ko malang ardak nga bunong tinala ko.
Maglaga tayo?
Hmm, nung kwan nga, nung linggo, hmm, maggulay nga tayo, magsaluyot ko na. Agkakapsat tao.
Puro kan na lang.
Try kaya natin magukay ante pang merienda natin.
Ayan o, yung may kon o.
Kung may laman.
Ilahin ninyo lang pag kunin.
O, para makalaga tayo. Ako, may sagasaan ako na.
Ah, naglawa atoy na eh.
<laughs> Para nagkakaya. Isa-isa lang tayo.
Laka, lalaki talaga ng dahon niya oh. Ano mo naman yan oh. Para na siyang gabi oh.
Galay ito, di ba nila Kuya Ange?
Mapas mo, ay mapas ma. Panay nga ko na.
Parang
Di, kanito. No ah. Madi. Oh, kabukan ba di aw?
pinabuti.
Ha?
Pinabuti.
Hindi ko man sa balo eh.
Ganito lang sana, oh. Makulimlim.
Rusong pa siya, yung nanalakag buyaw.
Magkuha ko nga ng kwan. Taho ay ng bunot. Bunot baka meron sa bunot. Maglukay ako.
Ha? Hmm? Ano pala nagdudurong pa.
Baka may ahas dyan. Bukas pa to guys, aararuhin nila Kuya Dan.
Tanggalin lang yung mga
Basta matanggal lang nila tong ano, mga galay. Kadami to oh, no?
Oo.
Per sako ano, fifty, ganon.
Ilaman?
Yeah. Kalaki.
Si, katang.
Kalaki talaga.
Mataba kasi eh, no?
Mm.
Salawan ta na na warati bahok na ba.
Hindi sa matugsurutan.
Yan guys.
Kaya ko rin magganyan.
Naga naga galay si Gre eh, ano din?
Baka
Nagagalay si Iping ng kamote. Palitan kami. Kahirap maghila guys.
Naka, kabigat din pala itong kamuti na ta.
Hmm, kabigat.
Pwede mang hilahilahin lang, oh.
Pero yung puno niya, mabikwa, hindi ma,
hanggang doon yan sa dulo.
Parang alam na naman yung kung anong ulam, ah.
<laughs> Favorite niyan Tiligaya.
Ano?
Hmm? Pinalap niya ang sinibik ko.
Mag,
Gani. Ano po? Ada. Katindi ng kon. Oh, kainit.
pwede pa siguro sa ano, sa salmon yung ibot na.
Mga taulig na.
Parang nagaputol lang ako ng aratiris ah. Madaming ko.
Yung tira, kung sino man ang maghingi, sila na, sila na lang mag ano, kuha.
Sila magkuha.
Itong natanggal natin sa atin. Pangtanim daw ng, pangtanim natin dun sa ano, bukid. Tsaka magkuha rin sa Antiligaya. Pag sa Manila ka talaga, hindi ka makatagal. Pag nasanay ka sa probinsya.
Oo.
Hmm, boring na boring ka eh.
Inip na inip ka na. Inip na inip ka.
Yung wala pa kami isang linggo ah, sa, sa ano pa kami mag-isang linggo.
Aha. Parang mag-isang linggo pa lang ngayon sa Miyerkules.
Gusto mo nang mag-uwi at magbalik ulit.
Bukas.
Ha?
Parang gusto mo na magbalik ulit dito pag ilang araw ka na doon sa kwan.
Hindi sanay yung katawan mo na ano, na walang ginagawa.
Oo.
Eh parang ano, kag-aga pa lang aglaladot ka na doon.
Parang natamlay yung katawan mo.
Tapos alagi kang inaantok.
Oo.
<laughs> Kag-aga inaantok ka na ala.
Pagtapos, pagkan ka eh.
Nagkakapsot ka.
Tapos agsasadot ka.
Pagtapos ko niya sa umaga, oh, magkon ka na naman.
Hala.
Hmm?
Gantay ka na lang na oras eh.
Oh, kainan na. Maya kaya magas plato. Oh. Panahiga na naman. Kami, nung dito, oh, nung wala din. Gala namin doon.
Ay, bumugat pa ito ah. Ito,
Dito na kayo, ante, oh.
ngalin na ka.
Ha?
Ante, Ligaya. Dito ka sa isang plat.
Dito ka nanti, oh.
Ato yung pagpagpagtutan na.
Ganda ng punla nila, ah.
Meron na akong ilaga.
Palitak ng dami.
Una, ito yung nakali ni Jijin na eh.
Pala sana ko.
Hmm?
Maliliit lang talaga siya, no?
Eh, malalaki yung iba doon oh.
Naki.
Sa kabila doon.
Sa tinanim namin.
Kalalaki ngayon nakuha namin dyan.
Aja mula may. Di ba sika, sika may nagmula di ba ba?
Oh, mi.
Andyan si Kuana
Di ba
Di ba?
Kumar.
kami doon sa, ano, kabilang plat?
Oo.
Yan, serong pa.
We need backup, guys.
Sana mamili.
So, ayun mga ka-dragon, ito yung ating lunch. Oh, sarap ng ating ulam ngayon, salmon. Salmon belly. Yan, galing pa yan ng ano guys, Manila. Kasi dito sa amin, Mindoro, walang mabiling salmon.
Pag mano ata
Masarap sana kung ulo, salmon head. Kaya lang walang available.
Kahit bukas na nagpagana ko mo.
three ninety-eight.
Balinto pa di karne. Nga three fifty.
Isang kilo na to. Kasi ito sa ano ko nabili, sa Alfamart.
Forty lang.
Kasi yung nakita ko sa may pa...
Ah, doon? Hindi, hindi ba sa palengke?
Sa palengke nga sana, kaya lang parang pusyaw na yung kanya, hindi na siya ma-orange. Parang bilasa na.
Kahit putos lang mo bilhin mo, wala, hindi kami nakasubscribe kay Kwan.
Malaking kondyan siguro isda. Mamaya ulit tayo maggalay mga ka-dragon. Sobrang init. Mamaya pag ano makulimlim, hindi kayang init. May nahukay si Kuya Dan na malaki.
Ah, nadaga to oh. Ginadaga no.
Hirap lang paggulok. Hindi makita lahat.
Ganda oh. Mm.
Nagain.
Pang ano kamote kiyaw. Mm.
So, ano, tuktuban, ay sa one sixty.
Guys, magluluto na tayo ng ating lunch. Magpapakbit din tayo.
Bet ni D J.
Yan.
Hindi, pagpagdagdag.
Hindi. Kala ko. Santi paseng magpakbit. Hindi na ko rin to.
Eh, tatlong klaseng ulam natin.
Ayun. Ako, pan lang naman.
Nilagang kamote. Yung kalahati yan ilalaga natin.
Kadami pa ng kanin.
Pinakbet. Sinigang na salmon belly. Ganyan na yan. Huwag mo na hati-hatiin. Dali mo maputol yan.
Favorite ko ng Tiligaya.
Favorite ni Tita Legs. Favorite niya yung mga mamahalin eh.
Ayun ang kakanan ng kanya.
Eh, dito lang
Chan.
Yan.
naman talaga yung sixty.
Kaapan.
Eh, pension naman talaga yun. Dito lang naman kasi sa Pilipinas. Hindi mo.
Wala nang hiwa-hiwain guys.
Na, nagalakad lang to. At uh, pinagpagsibuat yung mga ito, may nagagapang kidwan kidwan. Ayan o, kaliit. <laughs> Ayan o, kaliit.
Ala, ante! Ayan yung Makati baga.
Gidwan kidwan.
Sandali lang.
Huwag mong kanin.
Sandali.
Hawakan mo na ng kamay mo.
Sandali. Ito oh, pangtanggal natin. Ay, baka maano, matusok ka.
Kalaki pa naman. Wala ka. <laughs>
Huwag ka mag-ano, ante. At mas lalong magkatiyan.
Ano nagsakit? Barsaw!
Sandali. At putulin mo nga, oh. Ah, nahulog na, ante.
Ah!
Nahulog na sa loob.
Ah!
Hala ka. <laughs> Parang batang nagka na.
Nagsakit kinagat na!
Kalaki ba naman kasi? Ay! <laughs>
Ay na, wala! Wala! Ay na, nagsakit! Hindi ka tumingin na!
Wala na, nahulog na.
Uncle Sunny, sondo. <laughs> Uncle, Uncle Sunny.
Nagbold na, oh.
Wala, alin, nigelo ko lang sando, pero may pangmapulante sa batok mo.
Wala. Ayun guys, lagay na natin yung gulay.
Okay, paminta. Ako nga, hindi ko.
Ayan guys, lagyan natin ng konting ano.
Pinsin na.
Konting dahon ng kamote.
Parehas lang sila na yung samba. Tigil nga sila nagsamba. Eh, ngayong malaman naman na sila. Nag na siguro sila.
Mm. Yan, tinulungan na tayo ng asawa ni Auntie Ligaya. Kaluwang pa yan, no? Ang sarap ng ating pinakbet guys.
Iwan.
Look. Wow.
Nagala siksika.
Panalo.
May pinakbet. Ay, ayoko galit.
Bakit ano ito?
Makati sa bunganga.
Hal ka ingay.
Ang ating salmon.
Wow.
Sal.
Salmon belly. Ito talaga mga ka-dragon ang the best. Na-miss ko to.
Bakulan sana doon eh. Ay, hindi ma sa sa ula.
Masakay kami kami.
Daan-daan na.
Kay kami sila.
Sarap.
Nagbanglaw.
Let, kain na tayo dito.
Kain na!
Ang sarap naman, guys.
Dito na, magsalo-salo.
Ay? Kain ulit oh. Sarap ang ulam.
Kadaming ulam mo, kadaming kanin.
Dami namin sinaing.
Kadaming kanin na oh.
Na, sulok-salot.
Hmm?
Suble.
Kita mo tong pakbit
<laughs>
Kita mo tong pakbit nila oh.
namin, oh.
May niramas pa na talbos sa ano.
Sarap.
Ano tong ilagay dito ay?
Ay, grabe yan ay.
Hmm, ito talagang the best oh.
Nakamanganan tayo ligpas mo amin natan.
Sinipag sa Uncle Sunny ah.
Kasukat.
Nalaw, kadami oh. Sabol-sabol ito.
Baglasukat ko.
Kadami tong ano kanin oh. May nano pa silang salmon.
Mm. Wow! Oh my God! Social din
Dito
Di ba
yung ulam.
na tayo oh.
nagsugay?
Hmm, hugasan.
Pang mayaman lang daw ito eh.
Pangmayaman lang ito.
May,
Pang
Minsan,
maya, mayaman tayo taptan.
mayaman, pang mayaman, pang...
Bigat.
may, mayaman tayo ngayon guys.
Ito na malamawan.
Nakasalmon tayo eh.
Marigrigat na malam.
Malimawan. Good news.
Mm.
Da marigrigat da mga kuwan.
Hmm.
Hmm, kain na.
Ha?
Yeah.
Ha?
Ah, dyan sa Pertel?
Hindi, doon oh.
Alam mo, Ping, may nakita akong big may ping na naman.
Ay, oo.
Yan, yung baka, yung kila Auntie Glory dati?
Saan? Alam mo kung saan tayo dati nagpan? Di ba kalang Rebecca?
Oo.
Hmm.
Pero hindi pa hinog.
Naglapyo ko mo ato.
Tsaka nagalala. Di ka pinamaglure. Di ka duha.
Sarap.
Adi mo siyang aklaw, naglapyo ka pini.
Mm, the best, no?
Hindi pa ako nagtanaw talaga.
Nanay, ay unsa.
Ha?
Ne, naglapyo ko.
Yung?
Baliktad dati ko.
Mm, mm.
Daklo na po pa kay tayo.
Hmm, sarap lang ng kamote.
Ang sweet naman.
Baka kadum na to.
Kain.
Ngayon,
<laughs> Parang ngayon, lukan na.
Mabait na si Auntie Ligaya sa asawa niya kay ano eh, may oras, may oras na sa kanya.
Na, nabasa na. Naggalay ko eh.
Nax,
Naggalay.
Kasi nag, oh, nag-resign na siya.
nag-resign na kasi. <laughs>
Palit ako eh.
Salamat po Ama sa mga biyayang ito nagdulot ng lakas sa aming katawan.
Opo.
Gamitin namin patuloy sa paglilingkod sa ngalan ni Jesus.
Opo. Opo.
Amen.
Amen.
Amen. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain ka na, Dragon.
Kain tayo, guys.
Masarap ang kan pangmayaman na yung
Diretso agad mo.
Wala na kayong kutsara dyan?
mas.
Wala na.
Nagpakain ako. Nagpakain ako aso.
Nagsabaw nga ako dito ng kan ay.
Ulam ko na to kanina umaga guys. Ito rin.
Hindi ko naluto yung sa amin.
Pero ano pa rin talaga.
Nagkakagulang Madlang Peps.
Ako'y, pangmayaman ka na. Pero tigdog sama ati kanya ka, baka kurang ah.
Sige.
Bala na. Ala, nakatugdog sa'yo mati payak na na eh.
Sabaw. Igop.
Kal eh, eh, taga mga kadturi na yun, sayang kadami yung isang trailer ang kinuha niyang galay yun eh. Kung dito nagkuha yun, di.
Nakakwan pa. Naka-discount pa.
Baka asa na eh. Ma, huli ko na kasi nakita pa, uwi na sila. Galing siguro balod yun.
Ang tati tarong nagapan na. Ay, hindi na.
Laka.
Tugaw kayo ah.
Ayo lang. Para diretso.
Ang tigas pa rin yung ano.
Maganda sa atin kamote. Kaya nga kami.
Sarap magkain sa bukid guys. Na, grabe init oh.
Ilan ba kayo nag-upload ah?
Talagang ulan eh.
Mamaya magprito tayo ng kamote.
Kaya nga.
Ayan oh. Liliit nga lang. Magkuha tayo ng pangmerienda. Hindi pa rin gina, ano, ayun, gabutas-butas.
Naglupas eh. Alam.
Maghanap na lang daw sila ng upahan nilang maggalay. Hindi daw kaya.
Kaya ng kwan, babae.
Di kaya ina.
Mahirap maghila.
Kaya man hilahin niya.
Makapal.
Kakapal.
Makapal ang kahoy. Pati dahon makapal. Ha?
Sa isang araw nyo pa siguro ito mapano. Maararo. Hindi naman pwedeng araruhin ng hindi natatanggal yan. Yung dahon.
Hirap. Kapal na.
Sape, sino kayo hinanap ko sape?
Araw yan, hindi pwede niyo.
Marami na yan, oh. Merienda lang man natin.
Merienda na. Ay, kalaki.
Ayun.
Aba, ganda oh.
Mm.
Ah?
Saan mo itanim?
Uwin ko lang eh, kaya baka may maghanap pa, magbili.
Ano
Mukhang may balak na.
Gatangan damag? Dawatan damag lang?
Hindi ah, bayaran, eh bilhin nila ito eh. Galay kung mag, may marami maghanap.
Ay, kala ko yun.
Kami noon sa mag, mapaya pa kami ng kakarating. Yung platnos ni Erning nung ginasakyan namin. Pagsakyan lang. Mo lang na talbos lang ang kunin mo eh.
Paano ang bintahan dyan per sako?
Oo eh.
Magkano? Dami na yan.
Ang laki yung nahukay niya oh.
Pero baka hindi natin maubos.
Ah.
Hmm.
Kamu isang kabanding niya.
Oh, na yan eh.
Kasi mano pag ano para ito mo kita mo.
Magpa-order ka ng tiligaya ng kamote sa Manila para ano, ma-deliver natin.
Amur-murang sana, hingi lang pagto.
Bagsak niya daw sa Divisoria.
Mas mahal yata dito.
Sa mga gustong ano guys, mag-order. Di, dun, magtinda ka na doon ng per kilo.
Para mas kwan, oo.
Mabilis lang yan.
Wala, walang karyo.
Kape man ay. May.
Kape. Hindi kasi nakaidlip yan eh. <laughs>
Ayan guys, kaltehin na lang natin siya yung ano, minsanan na sabay-sabay. Para mabilis. Para matipid sa mantika.
Pag mo rin dubog.
Ante, dinurog mo man yung ano natin, kamote.
Oo. Nadurog eh.
Wow!
Magburidibod ka ba ay?
Hmm.
Ha? Ba't nadurog?
Nagsabaw.
Hinalo-halo mo man yata.
No, magkwamay.
Kastan tumot, Julie.
Hmm.
May sabaw pa.
Ayos lang. Maksit mo tayo. Di mo makita.
Diretso na.
Hmm.
Bagoongan mo na kan.
Pagbungan.
Ulamin mo may hapon, bagoongan.
May ano to guys, may asukal.
Masarap na ito. Nagsis.
Kaya lang, kailangan natin ng kutsara.
Ha?
Hmm?
Ako ng kutsara.
Ban- banana Q pa ah.
Parang ano lang.
Ay kamote Q ah. Ganito rin lang kinalabasan.
Hindi magamal.
Palpak pa nga sa kinalte.
Hindi hindi magamaluto.
<laughs>
Siyempre, bagong ano.
Nagari ay, gareklamo to. Isa na.
Kung kukita sila na, durog mo tayo.
Durog talaga yan eh. May tubig eh.
Oo, may tubig, siyempre. Pag nalaga yan.
Sarap talaga guys kapag bagong harvest, matamis.
Sarap.
Talagang matamis. Eh, at may asukal man pala. <laughs>
Meron pa, hindi nagayat ko.
Andito na lahat ito.
Kape, oo, oh, meron pa to? Ang kanya to.
Meron. Maglagay nga ako dito. Ano na?
Honey pie, kamo rin daw eh.
<laughs>
<laughs> Napapatawag na hindi.
Hindi mo makita.
Ayan siya.
Mahal ko.
Kamang kamuting.
Ne.
Ah?
Hmm, ano
Mahal
<laughs>
pay?
ko ko na ma.
Yeah.
Honey pie ko na mata.
Hmm, ano pa?
Ah, niya kamatan.
With coffee eh. Timpla mo ng kape.
Sweetan mo naman yung pagtawag mo ah, kay lakay mo.
Ang kapon?
Lakay ka mo na lang. Lakay, agmerinda kan.
Sige na, ante. Sige na.
Hmm?
Wala, wala ka bagang ka-sweet-sweet, ante, sa asawa mo, ante.
Puro. Hmm?
Hmm?
Wala ka bagang ka-sweet-sweet.
Hmm?
Hmm? Puro.
Testan to. <laughs>
Hindi mo gayon sa ante Pasay paggauhan niya pa, pagsilbihan niya.
Para kayo magtaon na.
Nakapamaiwangan may bukid pa na nag-water pump.
Ikaw, ante Pasay, ano ang tawag mo kay Uncle Marseng?
Hoy.
Wala.
Wala.
Nano.
<laughs> Nano.
Nano.
Kaya ba naman nag-water pump, paano hindi mo maiwangan?
Amo.
Oh.
Uncle, magmerienda daw muna. Magmerienda ka daw muna, sabi ng my loves mo.
Huwag mong dibdibin ang buong. Ano na ako magbili?